Mapagpalang gabi sa lahat. Meron po tayong nakuwang mutya na may mukha pero wala siyang mata. Pero kung kayo po ay matalas ang mga mata, makikita niyo po yung mga mata nito. Tingnan niyo po ang itsura niya, oh. Ayan po. Ayan, may ilong. Ito yung ilong, yung bibig. At ang mata niya, makikita niyo po ang mata niya. Ito po. At ito. Ayan. Yan po, makikita niyo po, mukha talaga yan. Ito po ay nakuha ko lang po ito nung dumaan ako sa gilid. Gilid lang po ng kalsada. Ayan. Kakaiba, di ba? Ayan o. Simple lang po yan, pero talagang ilong po yan o. Ilong at saka yung bibig. Ito yung mata niya. Malakas ang aura. Ayan. Pero hindi lang yan ang ating nakikitang mukha. Andito sa likuran, oh. Tingnan nyo. Ito may mga mukha rin dito. Ayan, patingin ko sa inyo. May mukha din yan. May mga mukha. Ayan, nakikita nyo may mga mukha dyan. Pero ito ipapakita ko sa inyo ang kanyang itsura. Ayan, oh. Ayan. Ito yung bibig. Ito yung ilong. Ito yung mata. Mata. Tingnan niyo po ng maigi. Di ba? Kakaiba. Ito yung buhok. Yung buhok na ito, marami po yung gabay. Pag binaliktad din natin ito, para po siyang butike. Ito yung bibig, ito yung mata. Diba? Maganda. Marami po siyang itsura. Yan. Pag ganito, iba naman yan. Mukha naman yan. Ito yung mata, ito yung parang ilong, mata. Para naman po yung palaka.
Dami po siyang tsura eh. O, ayan. Baliktaran po yan. Baliktaran. Mukha. Mukha. Ayan. Parang ulo ng dinosaur din eh. Ang kakaiba, di ba? Yan po ang nakuha natin. Kaya di mahirap sa atin maghanap. Di naman tayo naghanap, pero ito ay biglang nagpapakita. Ito po ay healing stone. Pwede siyang panggamot. Ayan. Ito, makakalunas ito sa may mga karga na negative na enerhiya sa katawan. Ayan po. Yan po ay napakagandang bato. Simpleng bato, pero ito ay napakalakas. Maganda. Ayan po. Yan po ay gawa ng kalikasan at gawa ng ating Panginoong Hesukristo. At gawa din ito ng Diyos. Ang Diyos ay nagbibigay ng lakas sa mga batong ito. Ayan. Pero unahin pa rin natin ang ating Panginoong Hesukristo bago ang mga bagay na ito. Unahin natin, magdasal po tayo sa Kanya na tayo po ay bigyan ng lakas at safety sa ating paglalakbay. Kung minsan pumunta po tayo sa bundok, nang-hunting, sa ilog, sa dagat, at di tayo mahirapan maghanap ng mga gamot para sa paglunas ng mga sakit na mga hinahawakan natin mga pasyente. Kaya ang mga mutya ay nagbibigay din yan ng kalakasan sa tao. Magbibigay din yan saya sa tao. Dahil pag maghahunting po kayo, kailangan po buong puso at malinis ang puso at isip mo. Kasi pag meron kang problema, ay malulunasan po yan ng mga bato. Pag makapulot kayo ng bato na talagang nagpapakita sa inyo ng kakaibang bato, talagang masaya kayo. Kaya yung problema nyo ay matatanggal po yan. Kaya kung sinong may mga problema dyan, manghunting na lang kayo ng mga mutya sa karagatan, sa dagat, sa dalampasigan, o sa ilog, o sa bundok. Yan po ay magbibigay sa inyo ng lunas, o kayo po ay depressed, o stress kayo sa mga problema na di masusolusyonan. Ito lang yung solusyon natin, ang maghanap ng mga healing stone, mga panangkap o di kaya panangkap sa mga langisa natin o meron kayong ginagawa ng mga gamot, yan po ay talagang makapagbigay sa inyo ng lunas sa inyong sakit. Yung karamdaman nyo na lagi kayong stress, boring kayo sa bahay nyo, maghunting po kayo o maghanap po kayo o mamasyal lang kayo. Kung kayo talaga ay pinagpagkalooban ng mga bagay-bagay o mga mutya, talagang pagkaloob ng kalikasan sa inyo, ay kailangan pa rin natin pangalagaan at unahin natin yung Panginoon bago ang lahat, bago po ang mga ganitong bagay. Unahin natin. Una, magpapasalamat po tayo sa mga blessing na binigay niya at nagpapasalamat tayo sa safety na kanyang binigay sa atin at especially sa paghingi natin ng kapatawaran kung ano man ang mga kasalanan natin sa mga tao o kahit sino, sa Diyos. Kailangan natin buong puso at magdasal po tayo at humiling sa Kanya ng kapatawaran kung ano man ang mga nagawa natin ang kasalanan sa Kanya o sa kapwa natin, i-ano po natin, ibaon natin sa lupa para ang ating mga puso at isip malinis po at wala pong hadlang at wala po yang sagabal kung ano man ang inyong gagawin at wala pong pait o sakit o di kaya galit sa inyong mga puso. Kaya unahin natin ang ating Panginoon. Kaya ngayon, meron akong ipapakita sa inyo na ito ay pinadala ng ating kaibigan na si Boyet Kibete. Kibete yata to. Kibete. From Cebu City. Binigay niya sa atin ito. Yan, pinadala niya. Hindi pa natin nabuksan dahil busy tayo kanina. Kaya buksan natin, tingnan natin yung laman. Kaya cut muna natin dito. Ayan, mga kabartudis, ito yung pinadala sa atin, Dignum. Pinadala ng ating kaibigan na si Boyet Kibete. Ayan, ito yung sinukuan.
Yan, maganda po yung binigay niya. Malakas, malakas na gamit ito pangkumbate. Ay maraming salamat sa kapatid natin na si boyet Kebete. Maraming salamat sa pinadala mo. Meron po siyang binigay sa atin na mutya pero bawal ipakita. Ito lang yung ipapakita ko sa inyo, yung dignom at sinukuan para ito sa kumbate, spiritual. Ayan. Malakas. Maganda po yung ano, ito'y talagang may porsa para sa kumbate. Yan lang po, mga kabertude, shoutout na lang po sa lahat sa mga taga-subaybay natin. Paalam, God bless sa inyong lahat.